Duday, ito, tignan mo. Napakadumi.
Sobrang dumi.
Kaya nga, pero lupa, mapupunta ba ng lupa yan? Kaya ang tanong ko, feeling mo ba dinudumihan lang nila yan o nadumihan talaga?
I think dinudumihan.
Dinudumihan lang, no? Oh, pa.
Pati yung sa loob na dumihan eh.
Pwede ba yan? Posible bang mangyari yan, guys? Para namang napaka-impossible niyan. Siguro dinudumihan lang nila tapos lilinisin nila para sa content.
Para may tent.
Ha! Pero tignan natin, ha? Tignan natin kung malilinis niya to. Siyempre, malilinis niya. Yan yung content niya, eh. Oh.
Siyempre, lahat naman ng vlog niya, linis-linis.
Pero, oo nga, linis-linis. Pero, ba't kaya nila kailangan pandumihan yan, no? Mga nagtitrip.
Tapos tingnan mo, may ganun pa, ibig sabihin, dinumihan lang talaga.
Oh. Hala. <laughs> Ah, feeling mo dinumihan lang talaga.
Dinumihan talaga.
Ah, okay, okay. Kayo guys, ano feeling nyo? Dinumihan lang ba niya talaga to? O nadumihan talaga?
Dinumihan.
Dinumihan. Ako din feeling ko dinumihan eh. Oh.
O tingnan mo kung hindi niya yung dudumihan, walang mga design yun sa harap.
Oh. Ah, kumbaga nasira na yun ano. Natanggal na. Pero ayan no, lahat may dumi. Ano to, nilubog sa ano? Nilubog sa ilalim ng putik.
Kung, kung yan nadumihan, yung design dun sa harap dapat matatanggal, masisira.
Hmm, pero tignan mo, oo nga, oh, tignan mo, makinis pa. Makinis pa yung kotse, guys.
So, kakadumi lang talaga.
Oh, parang inisprayan lang ng dumi. Kumbaga, kung meron silang panglinis, meron din silang Woo!
Meron din silang pangdumi.
Grabe, oh. Oh.
Sinisira yung kotse para lang may pang-vlog eh.
Oo nga. Parang ano, no, kakaiba yung trip nila. Ang lakas nyo mag-trip, sir. Oh.
Hindi yata trip, tama yata.
Tama, ang lakas niya, tama.
Ah.
<laughs> Tingnan mo, oh, parang bagong-bago pa. Pero, may chance kaya na nalubog lang talaga to sa, kunyari, sa baha.
May chance din na dinumihan niya lang pati yung loob.
<laughs>
Kasi di naman talaga yung madudumihan pati sa loob.
Ang linis, oh. Pag in-spray yan, ang linis agad. Grabe kahit hindi na punasan.
Walang ganun na nadumihan.
Hmm.
Dinumihan lang yan.
Dinumihan, feeling ko din talaga. Pero kung ipeplex niya yung paglilinis niya, eh magaling talaga siya. Kaso, sayang na may sasakyan, dudumihan lang nila. Sana binigay na na lang nila sa atin.
Ano?
O, ito mo, ang kinis pa, oh. Oh. Grabe, sobrang linis.
Ngarap na ngarap pa talaga magkakotse.
<laughs> Siyempre, sayang, oh. Pero ito may sprayan lang, sobrang linis na. Kasi kung talagang madumi yan, hindi ganyan kalinis agad yan. Talagang ano yan.
Tingnan mo, tumutungtong pa siya sa taas ng kotse.
Ibig sabihin, matibay pa yan, no? Hindi pa kinakalakalawang.
Kalakalakalawang.
Ang linis agad to, inisprayan lang kahit hindi nasabunan yan.
Ang ano?
Oh.
Tingnan mo yung gulong.
Yung bulong, yung gulong, ano, bulong tayo. <laughs> Yung gulong, linis na linis po. Konting spray lang, oh.
Unting spray.
Grabe.
Ano yun?
Oh, andyan yung kapitbahay mo. Oh, saan nyo eka ito nakuha? Ano to ni? <laughs> Hindi eka, nakuha namin yan, oh. Ayan. Ah!
Ah!
<laughs> Ang ganda naman ng kotse.
Ay, binili.
Oh, may pinopromote. So, ah, magaling kami maglinis. Sa amin kayo magpalinis. Mm, oh, sige. Oh, ganyan na. Ganyan na, ne. Oh, pinopromote eh. <laughs>
Kinsa na yun.
Ay, pinopromote pala. Kaya pala dinumihan nila.
<laughs>
Oh.
Kaya naman pala eh.
Pero ayan, oh, binabaklas pa niya. Talaga nililinis niya ng maayos.
Tapos, dinudumihan din.
Oh, hindi gaano madumi yung nandoon, oh.
Ano?
Hindi gaano madumi. Huli! <laughs> Huli sila. Kasi di ba may lupa doon, tas yung likod walang lupa. Paano nangyari yun? Dapat may lupa din yun. Kung talagang talagang ano yan, maduming madumi. Hmm.
Doble-doble po yung iyong salisa-salita.
<laughs> Hindi makaya.
<laughs> Salisa-salita.
Ayan.
Doble-doble po ang inyong salita-salita.
Ayan na, pinagtatapon na. Okay. Tapos lilinisin niya yan.
Tapon-tapon.
Lilinisin niya isa-isa, siyempre.
Tingnan mo.
Oh, di ba? Ang ganyan talaga. Ang galing, ah. Ang galing ng trip niya.
Uy, pati yung light tinanggal.
Pero pati sa singit-singit may mga dumi. Siguro nga feeling ko nilubog to sa baha. O, nilub Okay, nilubog siya sa mga ilog, ganun.
Feeling ko, dinumihan talaga.
Para lang nilubog ng mga three days, tsaka lilinisin. Hindi, nilubog ng three days, tapos inangat, tapos pinatuyo ng two days. Hmm, ganun yung feeling ko.
Ay, huwag kang ewan dyan yung ilog ng iba, ma- malinis.
Ah. Ganun ba? Ay, yung iba, madumi. Oh, hindi lahat ng ilog malinis. Ay, naangat pa, oh.
Ilog nga, nililiguan na.
Grabe. Napakaganda ng... Ay, oh, yung ibang ilog pinaliliguan, no. Ayun, ah, ngayon dyan pa lang pala sasabunin. Okay. Gara ng sabon niya, kulay pink.
Ay,
Hello Kitty.
grabe.
<laughs> Hello Kitty.
Hello Kitty.
Bakit kulay pink si Hello Kitty? Oh, di ba?
Oy, white yon.
White tsaka pink. Ah.
White tsaka pink, white tsaka red yon.
White tsaka red. Lo, ano yung Jollibee? <laughs> Okay.
Alam mo, si My Melody yung white at saka pink.
Hmm. Ganon. O bakit si Hello Kitty din? White din yun tsaka ano.
White at saka red yun.
Eh. O sige. Sabi mo eh. Ang gaganda ng tools yung panlinis niya. Siguro piniplex na lang yun, no?
Oo, para may bumili sa kanya.
Ah, may tinda siyang ganyan.
I think so.
Ah, may tinda ka pala ha. Magaling ka.
Kaya pala flex ka ng flex eh.
Kaya pala pinopromote mo pala yung mga ganyan. Ito ay gagamitin yung panglinis. So, napakadali gamitin. Okay ah.
Sabihin nila, ito po ang maganda pong gamitin para sa kotse, pampalinis po.
Hmm. <laughs> Para-paraan kayo ha. Hindi nyo kami mabubudol. Bakit? Wala kasi tayong...
Pera.
Wala tayong...
Pake.
Wala tayong...
Pera.
Kotse! <laughs> Saan natin gagamitin yung palinis nila, di ba? Wala tayong kotse, paano natin bibilin yan?
E-bike.
Ah, e-bike lang, e-bike lang meron kami. Ah, pero tignan mo, kung yan nga ang gamit mong panglinis, talagang malilinis mo yan.
E-bike lang, e-bike.
Approve na approve.
Si Mama kuskus-kuskus lang nag-enjoy na. Linis agad.
Ganon. Paano pa kung yan yung gamit niya? Eh di mas mag-e-enjoy pala. Grabe oh, super deep clean oh, pati mga singit-singit talagang nalinis oh.
Alam mo si Tito Wender talaga mas magaling maglinis.
Ah, bakit?
Hindi ko din alam eh.
<laughs> Pauso ka. Oh, pati yung makina na, lilinisin niya na, sasabunin.
Siya yung naglilinis ng mga kotse.
Oh, syempre, kaya niya yung linisin eh.
Tito Henry. Tito natin yun eh.
Pero mas maganda nga kung may ganyan kang tools. So, ito mo nakasuot lang sa kamay, tas may parang brush niya. So, malilinis mo talaga yung mga singit-singit sulok-sulok. Wow!
Amazing!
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 Amazing! Oh, pati singit-singit oh.
It's me, Mario!
Iba, iba rin talaga guys kapag ka may panglinis kayo na napakagaganda. Talaga parang gaganahan pa kayo maglinis.
Mas gaganahan ka.
Ah! Oo nga, kaya dinudumihan nila kasi siguro hobby nila yan, libangan nila.
Ah, gusto nila makita yung mga view ng nililinis nila yung kotse kasi nasa-satisfy.
Hmm. Ah, transformation na transformation. Satisfy. Kasi ako, pag napapanood ko naman, nasa-satisfy din naman talaga ako. Kaya lang, parang napansin ko na dinudumihan lang nila. Kaya, ayun. Pero kung iyan ang trip nyo, sige. Okay. Oh? <laughs> Oh.
Alam mo, yeah.
Ano?
Yeah.
Oh.
Yeah. I love you.
Ayun oh. You know? Oh. Tapos ayun na, kinakabit niya na.
Kinakabit na para magamit niya na.
Aandar kaya?
Di ko alam.
<laughs> Hindi naman niya yung papaandarin eh. Pinapa pinapakita lang niya kung paano maglinis.
Kwento niya yan eh.
Hindi naman niya inaano yun, yung papaandarin.
Malay mo, nalinis nga niya, hindi naman gumana.
Oo nga, hindi nga niya papakita yan kung gumagana ba o hindi. Ganyan lang yan, nakaganyan lang.
Nalinis nga niya, nasira naman yung kotse.
Ayun lang. Kasi matagal na naka, ano yun eh, nakalubog eh.
Hmm.
Tsaka lahat ng tubig, di naman malinis. Malay mo.
Nasipsip na, no? Ay, nag, nag-stack na dyan yung mga tubig-tubig. Hmm.
Mm. Tingnan mo, ang dumi pa nun. Wala namang kotse, kotse na madumi yung ano, gilid nun.
Linis, no? Oo, ayun na, pinasasaksak niya na.
Oh.
Parang good as new. Bagong-bago.
Ay, hindi pala madumi. Ganun talaga yung color. Color cream.
Oo nga, hindi nga ano, kulay, ano, cream. Akala mo madumi pa?
Mm-mm.
<laughs> Ayun, oh. Wow! Oh.
Wow!
Wow! Transformation!
Amazing!
Oh, puro dumi. Oh.
Ah!
Oh, baka puro dumi.
Amazing!
Oh! Oh, puro dumi. Oh!
Oh!
Puro dumi.
Amazing!
Oh! Grabe!
Amazing!
Ayun na, andar na. Papandarin niya. Ah, tinesting niya. Ay, hindi pinandar.
Sira.
Ah!
Ay! Ah!
Gumana! Ang galing! So, kung gagradean ko siya sa paglilinis niya, syempre, one hundred over one hundred.
Sobra.
Pero, feeling ko, dinumihan nila. Ikaw.
ninety-nine lang sa akin.
Oh.
Kasi, wala lang.
Dinumihan lang nila, no? Dinumihan lang nila.
Mm-mm.
Oh. Ayun guys, comment nyo na din kung ano yung mga sa tingin nyo. Bye!